Ayan, good morning, Kuya MJ.
Good morning, Ride and Roll.
Ayan, oh. Relax na relax si Kuya MJ, oh, dahil malamig ngayon.
Ginaw na ginawa ko ngayon, pasensya na kayo ha.
Malamig.
Yan ha, may mga bago tayo ha. Beagle oh. Pag subscriber ni Ride and Roll, 5-5 na lang.
Hindi mo pa nga sinasabi yung presyo.
Ah, ano? 3 months, 3 months.
Presyo.
5-5 na lang pag subscriber.
Pag hindi,
Pag hindi, bahala sila.
oh, ayan, 5-5. Basta 5-5 yan.
5-5 yan ha. Pag subscriber ni Kuya Dennis ha.
Ilan ba na yan ulit?
Merle. 3 months.
3 months. Oh, Merle.
Ayan oh, Merle oh.
Merle Dachshund.
Napakaganda niyan. Oh.
Ayan, napakaganda naman ang kulay, oh.
Pakita natin sa ulan.
Oh, napakaganda naman ang kulay, oh.
Ayan oh. Ayan oh.
Kano dyan?
7.5 na lang. Babae yan.
7-5.
Ayan oh, babae dyan.
Magkapatid ba yan?
Ah, magkapatid yan. Ito medyo ano lang, hindi nag-light.
Pares babae?
Nakuha na yung kapatid niya oh.
Pares babae?
Oo, parehas babae, tatlong babae.
7-5 na lang yan, ha?
Tapos sa golden natin, isa na lang yan.
Ito. Oh, isa na lang. Dating walo yan, eh, no?
Oo, dating ulo yan.
Oh.
Ngayon isa na lang eh, 10.5 na lang.
10-5 na lang.
Ayan oh.
May papel ba to?
Walang papel yan.
10-5 may papel?
Pero pwede nating palagyan ng papel.
Ah, pwede pala.
Tapos sa French, may French ako sa bahay eh.
Oh.
Hindi ko na nadala. Kasi, ba't ko ba di nadala?
Umulan.
Maulan eh, baka madal.
Sana makita. Oh, yan. Nakita naman. Ayan, magkano dyan sa price mo?
22K yan, parehas babae.
Oh, 22K. Pares babae, may papel.
Ano, oh, may papel yan.
Oh, yan, may papers pa.
Libre na yan. Sa pag-estudyante makakabili niyan, lilibre ko na ng notebook.
Yun, oh, free notebook. Oh, galante ka eh, no? Galante, free notebook. <laughs> Oh, shout out.
Shout out Bulacan Boys. Tsaka kay Kuya Dennis.
Ayun, shout.
Kung kilala si Kuya Dennis, sabihin niyo hinanap ko.
Ayun, thank you, ah.
Tinatawag.
Good morning, Kuya Jason, ah.
Morning.
Dito tayo sa pwesto ni Kuya Jason.
Pom tayo, available. Yan, quality pom.
Ah, quality po mo.
Male.
Hey.
12 na lang yan.
Magkano, magkano?
12.
12K. Ayan, 12K na lang yan. Ilan ba na yan, kuya?
Pick up. 3 months.
3 months. Ayan, 12K na lang.
Eto, kapatid ba to, kuya?
Ah, chow chow yan.
Ah, chow-chow pala yan.
Oo, chow chow.
Magkakulay eh.
Oo.
<laughs>
Chow chow.
Dito magkano, kuya?
8 na lang to.
8K na lang, oh.
Oo, 8.
Chow-chow, oh. Oh, 8K na lang yan.
Chow chow. White. Ah, Pomeranian natin.
Ito, Pomeranian.
Yan.
Mga tikap din, ano?
Tika, boss. Yan.
Magkano dyan, kuya?
Ah, parehong lalaki. Ah, babae. Ito babae. Ito lalaki.
Sa babae, magkano?
Ah, 10. Dito 9 na lang.
Oh, 10 and 9.
Ah. Ito babae rin to.
Ito, babae din, oh.
Ah.
Ang dami, ang cute, oh.
Kaya babae.
10 din yan, kuya.
Oo. 10. Babae natin 10.
Ayan, mga 10 yan, mga 10K.
Ito babae to. Ito babae. Negotiable yan.
10K rin, no?
Oo. Ito babae rin to.
Puro 10K pala to, eh, oh.
Puro foam. Yan.
Punong-puno ng Pomeranian dito.
Yan.
Ito, may husky ka pa, oh.
Nabawasan na yan. Husky natin. Isa na lang.
Ito na lang. <laughs> Tira na, tira.
Nag-iisa na lang.
Magkano yan ganyan?
10 po. 10K.
Ayan, 10K, oh. Babae, no?
Babae, boss.
Ayan, 10K, babae.
Babae natin.
Pwede picturean.
Ah, yun na.
Sige po. 10K.
10 po.
Ito siya.
Ah, 10 po yung babae. 2 months na po.
Dito, kay Jason.
Ah, ito pre. Kay pare dati to.
7 months.
Apple head, no?
Long coat.
Ano ba kanina?
Oh.
<laughs> Magkano? Kuya Dante.
7 months na yan. Puppy size pa rin.
Ang tanong, magkano?
12 lang.
12K. Ayan, 12K na lang. Okay, DNB yan, DNB Pet Market.
Chocolate. Chocotan.
10K na lang po. 2 months.
Thank you kay Jason, ha. Ayan, thank you, thank you.
Thank you po.
Eh, marami siyang buyer, kaya hindi na siya natin siya interviewin. Ayan, oh, busy, oh, ang dami.
Picture na kayo, picture.
Ah, ang tataba. <laughs> Ilang months na po sila?
2 months po.
Ay, ala, gusto niya ng ano. Ang cute nila. May papel po sila.
Opo, may vaccine po sila, tsaka PCCI.
Wow, ganun pala. Ilan na po vaccine nila?
Ilan, tatlo?
Tatlo na.
Deworm tatlo, tsaka isang 5 in 1.
Isang 5 in 1.
Oo.
Magkano po ang ano natin?
Sa babae dito, 15. Dito, 13. Yan.
Ang cute oh.
Oo. Kaya mura na yon kasi may PCCI sila eh.
Oo. Oo, may papel eh.
Kaya, kumbaga, paampon lang, paampon.
Oo. Ang cute nito.
Ayan, oh. Tigasan po kayo, ate.
Baliwag.
Sa Baliwag po ng Bulacan din, ano po.
Opo. Oo, Baliwag.
Ate, contact number na lang po.
0905-022-1745.
Pangalan po.
Po.
Pangalan po.
Edlin Escalona.
Ayan.
Sa FB account, Edlin Escalona rin.
Okay po. Salamat po.
Thank you po.
Ang ganda.
Dennis, asan ka?
<laughs> Ayan, oh.
Dapat ikaw mag-vlog.
Mamarites. <laughs> Ayan.
Ayun, good morning po sa Ride and Roll.
Good morning. Pulang-pula ka. <laughs> Oo.
Red na red. Birthday ko ngayon eh. Joke. Ayun, ma'am. Ito yung mga puppies na meron ako ngayon. Labrador. Meron tayong black.
Wow, ang ganda naman.
Tayong black.
May papel yan?
Wala po.
Vaccine.
Meron, vaccine.
Ilang months na sila?
2 months.
Ang ganda.
Ito yung mga male ko, mga black.
Pure breed yan, ah.
Pure breed.
Okay. Ang laki ng paa, eh.
Ito yung isa.
Oh.
Ito yung isa. Kaka 2 months lang din po nito.
Magkakapatid, ano?
Kapatid po yan. Anim po sila. Yung dalawa, pinareserve na.
So, ilang may babae?
Ito po, nag-iisa.
Ay, <laughs> kapatid din to?
Babae. Oo.
Ang galing, ano?
Oh, yellow.
Ayan. Ito, nag-iisang babae.
Nag-iisang babae. Ayan.
Magkano po sa ano?
10K na lang po.
Kahit babae, lalaki.
10K, babae lalaki.
Oh.
Negotiable naman eh.
Negotiable, oh.
Dating 15, ginawa ko ng 10.
Uy, baba na.
Stress ako.
Oo.
<laughs> Discount agad.
May discount ka agad? Ikaw na tumawad.
Ako na.
<laughs>
Mag-message lang sila sa page tsaka sa amin. Silang mahihiya.
Oo nga. Oh. Pukula.
Tapos, eto naman po yung mga packet natin. Kayo na yung kapatid nila, dineliver ko na.
Mm. Okay.
Yung female.
Oh, babae ito ah.
Ah, ito yung babae. 4 months pa lang naman ito eh.
Naku, ang bigat niyan. <laughs> Ganda ng mata.
4 months.
4 months pa lang, no?
Ganda ng mata. 4 months.
Ilang kilo na yan? 50?
Mabigat na to. Siguro mga 8. Ito baka ito, mga 10 na to.
Oo, oo.
Ah!
Naku, 10 kilo din kinakain niya.
Mga 10 kilo na, oo. Lakas kumain na ito, ma'am.
<laughs> Oo nga. Kaya mamahalin din talaga.
Mahalin.
Magkano, Kuya Ivan?
Quality naman yan. Ano po, dating 20, 18 na lang.
May discount na talaga.
18. Oh, discounted.
Ang ganda eh.
Dalawa na lang sila.
Ang gaganda talaga.
Alagang alaga. Tapos itong Belgian,
Oo. Hindi napabayaan to ah. Napabayaan na sa kusina.
kami lang nagpapabaya.
<laughs>
Pero yung mga alaga, hindi nagpapabaya.
Ikaw lang pabaya. Ay.
Ito yung Belgian, nag-iisa na lang to.
Oo, nag-iisa na lang to, diba? Mura-mura to na.
Male, with 3 vaccines.
<laughs> Okay. How much?
7,000.
Wow. 7K na lang.
7K, negotiable pa.
Wala na.
Tapos, naka ano po, itong
Sa September, second week or third week, magkakaroon tayo ng mga Siberian Huskies tsaka German Shepherd.
Ah, may available ka na.
Abangan na lang nila sa page namin.
Reserve na lang, no? <laughs>
Pwede na kayo magpa-reserve or mag-message for inquiries para makapag-reserve kayo.
Oo.
Ayun. Yun lang po. Maraming salamat po sa supporters namin. Tapos, yun, shoutout dun sa, ano, sa partner ko, kay Muhammad, di nakarating eh.
Oo.
Wala rin sa plano na ano, magbenta.
Oo nga. Ah, okay. Oo nga, eh. Biglaan.
So meron siyang mga Dachshund, tsaka Shih Tzu.
<laughs> Oo, yung Dachshund niya. Oo.
Nasa page din namin yon or pwede kayo mag-direct message din sa kanya.
Ng spokol. Okay. Thank you, Kuya Ivan.
Thank you, ma'am. Thank you po. God bless. Thank you.
Yun, nagsiksikan kami ni Kuya Vince sa pwesto kasi umuulan.
Yan. Oo, kasi umuulan eh.
<laughs> O, yan.
Basa tayo sa ulan.
Isa natin dito, Kuya Vince.
Ito. Ito, yung bully natin. Extreme.
Yung crafted na, no?
Aircraft na, oh. Machong macho.
Laki!
Ganyan, no? Oh.
Ang laki!
Laki ng mga muscle niyan. Ayan, oh.
Magkano dyan, Kuya Vince?
So, ito, ano siya, complete vaccine na. Anti-rabies, kennel cough, kompleto na lahat. May paper siya on process PABR. Bigay ko na lang siya ng 25K.
25K.
Ayan, extreme.
Extreme siya, no? Ayan, 25K.
Ayan, oh.
Oh, ganda.
Laki ng ulo.
Lalaki.
Lalaki.
Ilan ba na siya kaya?
11 months.
11 months. Eto.
Tapos ito yung bully natin, oh. Magbabagsak presyo tayo ngayon dito sa ibang bully natin. Ito, bigyan na lang natin to ng 10K na lang yan.
10K na lang to?
Oo.
Sa gandang yan, 10K na lang.
Pamigay na lang kasi nagpapagawa tayo ngayon ng kennel, eh, kinukulang ako sa space. Kawawa naman sila.
Ah, oh.
Kaya kailangan ng marihom.
Lalaki ba to? Lalaki, lalaki.
Lalaki.
10K? Hindi ka nabibigla ron, Kuya Vince.
10K na lang yan. Lilac yan, oh. Pinag-isipan ko maigi yan, eh.
Ayan.
Kawawa naman, eh.
Oo, 10K. Ito dito, sobrang din.
Yung space nila. Ito, breeder, babae. Isang taon mahigit, basal pa. Pocket. Ayan, oh. Ang bilis.
Ito magkano?
10K na lang din.
10K na lang din.
Oo. Near hit na yan, near hit na.
10K na lang din, oh.
Oo.
Ito, zero dito.
Oo, yan. Ito, yung huli natin, hit yan. Yung dito sa may stream natin kanina.
Ay, babae, oh.
Para hindi masayang yung hit niya. Yan, bigyan natin ng 10K.
Puro 10K, ah. Oh. Ay, yung dasa niya, nakuha niyo na. <laughs> Ayan. Puro 10K.
10K na lang.
Dito.
Ito, dalawang French natin babae na may papel.
Oh, may papel to, ha?
Eh, ano na yan, 10 months na yan.
10 months.
Bigyan na lang din natin ng 12 mil yan.
12K.
Oo, babae yan ha, parehas.
Bababa ng bigay mo ngayon, kaya.
Out lang natin kasi nagpapagawa tayo ng ano, kennel. Eh, yung space kasi nila eh. Sisiksikan sila sa lalagyan ko ngayon.
Ito sa ito, yung pusa.
Oh. Yan, mga Persian.
Pusa si Kuya Vince yan, ha? Ilang months na to? Ay, 2 months old, Persian.
2 months old. Dalawang babae, isang lalaki.
Ito kapatid mo.
Okay, 3.5 lang sila.
Magkano? Oh, 3.5 ah.
3.5 lang.
Oh, mura to, 3.5 lang ah.
Ito, ang ganda. Ito yung isa maganda. Dungis, kumain kasi. Yung dungis. Hindi ako masyadong sanay sa pusa eh. Yung dungis.
3.5 na lang.
3.5 lang. Oh.
Ayan, 3.5 na lang yan, ha. Murang-mura to. Ito, jackpot ka rito.
Ayan oh.
Murang-mura to.
Ah. Ito isa. Ito ate lalaki, brindle.
Puro Persian.
Ito ate lalaki. Ayan. Mura lang, 3.5 lang.
Murang-mura, 3.5. Tapos dito tayo sa maliliit mo.
Mabilisan lang.
Sa mga bugbit mo, bugbit.
Ayan.
Ayan, Great Dane.
Ito, Great Dane, babae. Isang taon mahigit, basal pa. I-clear ko lang, hindi po ito yung nasa Bocaue ah. Hindi po ito yon.
Ah, hindi yan.
Ah, hindi ito yon. Iba po ito.
Iba naman talaga to, di ba?
Oh, iba talaga to. Kasi may naki-question tayo dun eh. Hindi po ito yun ha. Iba po ito.
Ayan, babae yan, ha.
Ito, oh, babae. Si Hera. Hera pangalan nito.
Si Hera.
Hera.
Ano tawag sa kulay niya, kuya?
Merle.
Merle, no?
Merle.
Oh. Merle na Great Dane.
Ayan. Ayan. Ang last asking ko dyan is 25.
25.
Ibaba na natin ng 15K.
10K difference? 15K na lang?
10K. Oo, kasi sa kennel nga, yun nga.
Sa kennel.
Yun na, lalo to, ang laki nito.
<laughs> O yan, panalo 15K na lang, Great Dane, oh.
Oh, pasal pa yan.
Proven na ba siya?
Hindi pa.
Oh, hindi pa.
Virgin pa.
Oh.
Ayun, yung Doberman natin yan.
Oh, ito na rin, ang Doberman. Babae din.
Babae. Ayan, gulat kayo sa presyo niyan. 10K na lang din.
10K na lang din.
Oo. Imigay na natin.
10K ah. Kaya sa kennel.
Wala nang alisan. Oo, dahil sa kennel yan.
<laughs>
Soon, makikita rin natin yung kennel.
Ayan, bibisitahin natin siyempre yung kennel ni Kuya Vince.
Oo. Habang pinapagawa pa natin.
10K na lang din. Ilan po na yan?
1 year, 4 months. Ruby na siya.
Proven na.
Ruby na siya.
Proven na. Oh, yan. Euro ba siya? US?
Euro.
Euro.
Ayan o, may buto siya rin. Parang ganito yan, Euro din.
Euro line. Oh, yan. Wala na, Kuya Vince?
Ayun lang. Ay, meron pala tayo available pa.
Ayan.
Beagle pala. Beagle puppy. 5 yon. Bali-bali 4 na lang po pala. Sa bahay, di ko nadala eh. Ano lang po yun, 6K lang isa. Lemon, tsaka may lemon, may tricolor, tsaka choco color.
Beagle yun ha.
Opo, Beagle.
6K na lang.
Opo. 6K na lang.
Balang araw makukuha na natin ng video yun. Ayan. Shoutout, Kuya Vince.
Ay, shoutout po pala kay Sir Maki. Sir Maki Acosta, sir. Maraming salamat po. Siya yung kumuha ng isang beagle natin. Tsaka siya rin po yung nagpa-out sa atin ng dalawang Great Dane na itim. Sa kanya rin po yun.
Yun.
Sir, maraming salamat po.
Ayan, sir yan. Thank you, Kuya Vince, ha.
Thank you po.
Lagay na lang natin Facebook page mo.
Opo.
Support natin. Follow.
Support, follow. Like, follow.
Nasaan yung ano mo? Wala yung ano.
Ito, andito.
O, yan, ayan. Like and follow natin. Kuya Vince. O, yan, ha. Like and follow. Thank you, Kuya Vince, ha.
Yun, thank you.
Upo ka. Upo ka din. Pinaupo eh. <laughs> Tapang yan. One, one, two, three.